Akala mo imported? Pero Pinoy na Pinoy ang lasa. May tamis alat at linamnam. Ang sikreto, makikita mo mismo sa video na ito. Igisa ang bawang at sibuyas. Idagdag ang corned beef delata. Tsaka isunod ang sliced mushroom at hotdog. Lagyan ng isang beef cube at spaghetti sauce. Paminta, toyo at creamer para sa creamy twist. Isama ang dalawang kutsarang asukal para sa tamis linamnam na paborito. Tayo kasing mga Pilipino ay mahilig sa matamis na spaghetti ala Jollibee. Haluin mabuti upang sumama ang creamer sa sarsa. Tikman ang lasa ng sarsa. Okay na, ang sarap. Ihalo na ang nilutong pasta. Itos hanggang magsama-sama ang lahat.
Ilagay sa tray at ayusin. Ganito magluto ng spaghetti na lalaban sa kahit anong handaan. Tikman ang bagong bersyon ng Pinoy Spaghetti. Simple, creamy at swak sa panlasa. Kung nagustuhan mo ang recipe, subscribe na sa Ka Orly T V. Dito, simple lang, pero laging malasa.